Na nagmumula sa iyong kapangyarihan walang hanggan. Parusahan mo ang namiminsala sa taong ito sa ngalan ng Yahweh. Sa ngalan ni Yahweh, Diyos Ama ng taas, sa ngalan ng Panginoong Hesus Kristo Nazareno. Ano? Mainit? Mainit?
Ah! Init!
Oh, ano? Taga saan ka?
Ah! Tiga DRT!
Ano, saan yun?
DRT. Doña Remedios Trinidad.
Ah!
Babae.
Oh, anong ano mo rito?
Ah!
Kaugnayan mo ba itong lalaki na to?
Ah!
Kaugnayan niya.
Ah!
Oo nga.
Aray!
Kaugnayan mo to. Pwede bang patawarin mo na to?
Ah! Pinapatawad ko na!
Patawarin mo. Kung ano mang kasalanan sa'yo, patawarin mo.
Pinapatawad ko na! Pinapatawad ko na!
Humingi ka ng tawad sa Diyos.
Patawad po, Panginoon!
Humingi ka, hindi kita sasama, yung mangkukulam lang.
Patawad po, Panginoon!
Taga saan yung kumulam nito?
Tiga dyan sa amin!
Malapit lang din sa inyo?
Oo!
Eh kung sama na kaya kita sa mangkukulam?
Wag! Patawarin niyo ako!
Di ba alam mo yung masama yung nagpapakulam?
Patawarin niyo ako!
Parang mangkukulam ka na rin, walang kapatawaran sa Diyos yan.
Ah.
Ha? Sa ngalan ng Yahweh Diyos, Ama ng kataas-taasang langit, sa ngalan ng Panginoong Jesucristo, nais ko pong kausapin na nangkulam sa taong ito sa ngalan ng Panginoong Yeshua, Masiya, Emmanuel, Salvador del Mundo. Mangkukulam, pasok ka. Ikaw na yung nangkukulam!
Ah!
Ikaw na yung nangkulam! Ikaw na yung nangkulam dito!
Ah!
Oh, pwede bang patawarin mo to?
Ah! Oh, patawad ko na yan!
Oh, humingi ka ng tawad sa Diyos.
Patawarin mo ako, Panginoon!
Sino Panginoon mo?
Ang Diyos Ama!
Oh, tsaka sino?
Ah!
Hindi mo kilala sa Panginoon natin Jesucristo?
Ah, Panginoong Jesucristo!
Oh, mayroon pa natitira dito?
Wala na!
Wala na. Tinanggal mo na, siguradong gagaling to.
Tinanggal ko na! Gagaling na!
Ha?
Oh.
Ay, pagka bumalik to, anong gagawin ko sa'yo?
Ah.
Ha? Tatura repo tenito pero sigsak igmak migogom iglorum. Wala na, wala na natira.
Ah! Wala na! Wala na! Wala na!
Sigurado ka? Gagaling na to.
Oh!
Ha?
Oh!
O Diyos amang anihan, napupugot ng mga ulo ng mga tuil na kinatakutan ni Lucifer.
Ah! Ah! Ah!
Patulan ng espiritong ito na gumagambala sa namiminsala sa pangalan ni Yahweh. Sanctum God, Sanctum Diyos, Sanctum Sanctum. Satura repotente, pero satura repotente, pero satura repotente, pero.
Re. Re. Re.
Upo ka muna, Pisan. Okay na. Uy. Teka lang.
Ayun ng tubig.
Uy.
Okay na yan.
Tubig.
May nakita ka ba? Ha? May nakikita ka? Kanina? Ba't ayaw mo sabihin pangalan mo? Hindi mo daw, sabi mo, di mo alam pangalan mo. Hindi mo ba alam pangalan mo? Ha? Hindi mo alam pangalan mo?
Arthur Jesus.
Oh. <laughs> Putang ina, pinadali ka eh.
Kinabahan ako sa'yo, hayop ka.
Selyuhan kita para di ka na makapasok. No? Papasabugin muna natin siya. Lahat ng... Okay na yan. Anong pangalan ng babae?